Paano mo na po ng tubig yung sinabi ng kasama ko? Tubig, asin. Ay. Halika dito, tay. Anong nakita mo rito?
Ah, kita ko sa kanya, yung isang nakon ko, hindi iba.
Hindi ba?
Ah, yung may pasimuno.
Mm-mm. Okay, wag na natin sabihin pangalan.
Hmm, yun, uh, hindi ko na kinuha na sa
Oo, isang grupo to, no?
Opo eh.
Pero hindi mo nakita nakabote na to?
Eh, pinagpapabaklas ko nung una kong ganun.
Pang ilang gamutan mo na to sa kanya?
Bali, pangatlo, yung dalang anak niya at napunta, nagpunta sa bahay ng huli.
Pangatlo. Ah, yun ang inipitan na lang.
Hmm.
Ano nararamdaman mo ngayon, tay?
Puro hapo. Kaninang tanghali, kumakain ako ganyan, biglaan lang.
Tumumba. Mm-mm. Maliban doon, ano pa?
Ay, lang, taga, puro pinaglalambot lang ako. Tsaka ubo, ginaw.
Mm-mm. Eh, ang totoo niya, yung manggagamot na to, lahat totoo sinabi niya. Kaya lang ginagawa niya talaga ng paraan para matanggal yung mga, kasi sumpa yan eh. Sumpa nangyari. Uh, ginagawa naman po niya tungkulin. Kaya lang siyempre lumapit na ho siya sa akin para tapusin ko yan. No? Ang ano natin dito, by faith, manalangin. Kasi pag namatay, o kinulong ko yung umaano sa'yo, pwede ka rin mamatay.
Siya na lang patayin mo.
Hindi, oh. Kasi ako hindi ako papayag na inaano yung mga tao, no. Ngayon pinapatay ko talaga yan. Ngayon, uulitin ko, pag may nangyari doon sa umaano sa'yo, may tendency rin may ma mangyari sa'yo. Kaya by faith, manalangin. Kasi hindi naman pwede yung ikaw lang mamamatay tapos sila buhay.
Kaya,
'Di ba? Ang, ang pangit naman, tsaka ang sakit sa pamilya. 'Di ba? So, ganito.
tsaka wala naman akong ginagawa masama sa kanila, papatay nila ako.
Kaya kadalasan naman ako kasi sa karamihan, sa ngayon, di ba? Mas lamang yung inggit.
Yun paniinggit.
Oo.
Hmm, mas lamang. Kaya nga wala nga tayong, wala nga tayong ginagawang masama. Tapos bibirahin na lang tayo ng ganun, di ba? Sige, umpisa natin. Sandal ka dito, kuha ka ng unan. <coughs> Pabuhos mo na lang to. At dito na lang natin kulong yung umaano. Ayan.
Sige.
Tanggalin niyo to.
Medyas.
Sige.
Hindi mo na yun.
Galing na, galing ka na ng doktor?
Hindi, hindi pa ako.
Hindi ka pa nagpa-doktor?
Alam, alam doktor nung magpunta ko.
Ah, walang doktor. Baka wala available. Sige, sandal. Ito, ito, ito. Yan naman. Yan. Sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka, ha? Pikit. Wala. Hmm. Wala talaga. O, ito po yung mga engkanto at saka demonyo nasusundo sa'yo.
Aray!
Ayan po, ha. Ulitin ko, sakit doktor, ha. O, sakit doktor. O, dalawang daliri lang, ha. Hmm. O, wala. O, didinan ko, ha. Wala. Walang sakit doktor to. Kanina ko pa nakikita eh.
Wala talaga sa
Pero ito demonyo, tsaka mga engkanto, yung nasa paligid lang.
Aray na ko!
<clears throat> Ayan. Ito yung grupo, tay, yung mga naano mo.
Mm.
Ayun o.
Mm. Aray na!
Ayun o. Sa papel na tayo. Pisa na natin to. Manalig lang tay, ha. Kung ano yung mga ano ko, susundin mo, no.
sinabi lang sa Panginoon.
Ulitin ko. Ito, papel lang to. Mulat ka muna. O, mulat. O, papel lang. Ang lambot, o. U P agad, o. Ha? Isa dito. Matigas, no? Sakit doktor. Last na to. O. <clears throat> Wala. Papel na ho yan. Ito yung engkanto at saka demonyo.
Ayan na, ayan na.
Ayun, o.
Ayan na, ayan na.
Sino iniipitan mo dito pag nagagamot ka? Mga iniipitan mo?
Eh, ini- kinuha ko siya muna bago ko inilipat sana at kaya hindi kaya ng katawan.
Oo nga. Hindi kaya nga eh. May ipitan pwede, may isa pa.
Yung asan ba isang malakas-lakas na pinapasukan. Yung babae yun ang pinapasukan ay pumasok na
O sige. Hindi ito pakakayang pasukan to. Kaya lang yung ano niya, oh.
yung katawan hindi kaya.
Katawan di ka. Tama ka tayo.
Kaya kaya inilipat ko rin sa anak na babae na
Tama ka. Hmm?
yung ate mo malakas-lakas ang katawan.
Oh, maano, hindi pwede to.
Hindi kaya.
Baka mamaya mag-conflict yung puso nito. Yung ano, yung isa na lang.
Yung ate, yung ate mo malakas lang.
Pero alisin ko muna yung nilagay sa'yo, ha? Alisin ko muna. Sige. Sa Torah Repote nito para rotas.
Yung una ko, oo.
Pistila raman na rin. Dalawang kamay mula sa ulo. Dalawang kamay. Pababa. Sige, sige, sige. Puh! Sige pa, sige pa.
Masakit to, no? Sakit to? Ha? Kahoy yan eh. Sige, sige. Kahoy na nakatarak yun eh.
Uh, wala, aalisin, babalikan. Kaya ako, tumating na kailangan din.
Ilang araw na ito.
Tapos, tinitira ka na.
Sabi, kumaka na sa akin, hindi naman sila makakuha. Naramdaman ko, naggapang-gapang, mas nakinusan ko ng sa ngalan ng mga anak ko, ng Espiritu Santo, nawawala sila.
Mm. Sige pa, kunti na lang. Kunti pa. Sige pa.
Kaya, um, kung ko na lang sa mga anak ko, silang gagawa ng hakbang na ikagagalit ng Panginoon Diyos. Bahala ang Diyos sa kanila.
Kahapon po eh, pumubutuhan. Pinabayan ko sila mag-ina. Bakit sila lumalayo sa akin?
Mm.
Sabi ang patsi yan sila punta, pamu, parang nanonood lang ako ng bilangan. Tatabi ko, lalayo sila. Pupunta ko ulit sa tabi nila, lalayo na naman sila.
Sige pa.
Nasaan ba si ate mo?
Paano po yung nag-utos o
Hindi, ganito yan. Pagka nagkulong kasi kami, damay-damay na.
Lahat na sila.
Lahat na sila. May malala, mababalitaan nyo naman, ay si ganito, ano, ganyan, ganyan, ay napano na, ganyan. Damay-damay na ho yan eh. Hindi pwede yung kumukulam lang.
Lahat may gumawa ng masama.
<clears throat> Kasi nakasaad po yan sa Biblia eh. Patay na mangkukulam, mababarang. Wala namang mangkukulam kung wala nagbayad eh. Hindi naman gagawa din agad-agad yung mga yan. Sige pa. Para hindi matay yung, ini yung naipitan mo.
Eh.
Hindi, sige lang, sige lang. Tay, pa-ready mo.
Kasi yung, oo, papuntahin mo na rito at yan ang kailangan.
Hindi kakayanin to, mamaya. Pag alis ko, baka mapano na to.
Hindi nga kakayanin.
Sabi lang, ayaw po.
Ayaw pumasok rin eh. Masyado takot sa mga lalaki. Ay, pasukin.
Yun lang. Tsaka may nakaanong ano tayo, di mo napansin to?
Hindi po nakabukol na yan.
Alin?
Kahoy to eh. Kahoy na nakatusok.
Eh, naaalis pagka ko na.
Sige, kunti na lang, kunti na lang.
Napapaalis ko. Eh nga, binabalik-balikan. Kasi ate mo, ah, kailangan.
Kunti na lang, kunti na lang. Sir, tubig mesin.
Ay, ay.
May tubig na yung
Tama naman na tayo, tama na, tama na.
Yung may asin.
Eh, sa baso. Baso, baso, baso.
Oo, talaga.
Ah.
<clears throat> Tama lahat yung ginawa mo. Wala akong nakita mo. Ano. Lahat ginawa mo.
Yun na nga eh. Sa,
Ang ano lang doon, yung binabalikan.
Ubusin ko.
kaya kinukuha ko nga yung kinukuha ko sa iyo yung pagkukulong.
Hindi. Hindi, eh, ano ko na lang sa'yo mamaya paglabas natin ha. Doon na lang sa inyo.
Oo, dito na pumunta sa bahay.
Ano? Dito po kayo. Ito, ano nakikita mo ngayon dito? Hindi.
Ay, meron.
Meron din. O, tanggalin ko muna yung ano ha, duwending itim sa iyo ha. Ha? Saglit lang. Pa.
Lapnos pa po yung ano ko dito.
Sige, sige. <clears throat> Pa-enterin na lang natin. Dito yung masakit.
Opo.
O, pa-enterin ko na rin dito ha. Ito yung hindi masakit. O, wag na natin ipitan to. Dito ko na lang palulundagin ha.
Opo.
Okay. Sakit doktor, pikit. O, ito yung duwending itim tatlo.
Ah, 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 ah.
Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Pasok duwende. Lubayan mo to ha.
Ay! Aray, aray.
Lubayan mo to ha.
Oh, ang sakit.
Bakit nagkakagusto ka rito? Ba't ka nagkakagusto rito? Ha? Mahal mo ba to? Ha? Mahal mo to?
Oh, oh.
Mahal na mahal mo. Bakit mahal na mahal? Ibang mundo nyo ah. Ha? Ibang mundo mo ah. Kanina pa kita nakikita. Tama? Ha? Ha? Bak bakit inaano? Nasipingan mo na to? Ha? Nasipingan? Nasipingan mo na! Ilang beses mo nasipingan to?
Hindi ko alam.
Huwag mo akong inaano.
Ah!
Alisin mo, lumayo ka dito ha. Ha? O alisin mo muna nilagay mo. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Sige, dalawang kamay. Sige, dalawang kamay. Sige pa, kanina pa kita nakita eh. Sige pa. Ay lang ano ko sa'yo. Sige pa. Sige pa. Baklas. Marami beses mo nasipingan to? Ha? Marami na? Marami na. Marami na. Oo. Buti hindi mo nabuntis to. Ah.
Hindi.
Sige, sige. Baklas, baklas. Baklas. Sige pa. Sa ulo, sa ulo. Sige pa. Sige pa. Pero ang dami mong kiss sa leeg, oh. Sige. Baklas. <clears throat> O, tabi ka muna, ha. Papasukin ko yung gumagambala dito, ha. Ha?
Oo.
Tabi ka muna, ha? Ha?
Oo.
Ito sa Malili, isa sa Maluam, isa sa Mantaka, Rexum, Rexi ay. Pasok, gumagambala sa pamilyang ito. Huh!
Ikaw nang gumagambala? Ikaw na? Ikaw na? Ikaw na? Ikaw na? Bakit, bakit ibinote niyo na si tatay? Bakit? Para patayin. Para patayin. Para, oo. Para patayin. O pag, pag namatay yun, patay din kayo. Nagkakaintindihan tayo? Pwede ko bang arburin ang pamilyang to? Pwede? Oo. Ako nang kausap mo ngayon. Kilala mo ba ako? Hindi. Hindi. O magpapakilala ako ha? Ako ang Team Apo, taga Zambales. Ayaw na ayaw ko sa lahat inaano niyo yung mga tao ha. Bakit hindi akong tirahin mo? Ha? Amatam. Puh! Bakit hindi akong tirahin mo? Sige, pagtulungan niyo ako ngayon. O, masakit yan? Ayan lang, oh. O. Ha? Sino malakas sa atin dalawa? Sino? Amalili. Puh! Sino malakas sa atin dalawa? Bakit ginaganto yung mga tao dito? Sa Aliaga, ha? Ha? Kilala mo na ako ngayon? Ha? Hindi pa rin. Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. O, kilala mo na. Ilan na napatay nyo rito sa lugar na to? Ilan na?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Pahirap. Ah.
Hindi ko alam.
Pahirap. Huwag mo kinano.
Hindi ko alam.
Mm. Ano?
Hindi ko alam.
Aaburin ko ang pamilyang ito, ha? Kailan mamamatay si tatay? Gusto ko malaman.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Kailan? Ah, kailan?
Hindi ko alam.
Tayo hanggang November seven ka. Hanggang November seven, nakikita ko. Nakakabaong ka na eh. Ah?
Ay, sakit.
Ah, tama ba? Tama ba? Ayun lang oh. Tama ba? November seven? Alas diyes ng gabi? Ha? Oh, bakit ganon? Hindi ako papayag na ganon. Ha? Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. O, hugutin mo yung inilagay mo doon. Lapit ka, tay. Lapit ka. Mahugot ko lang yan. Sige, hindi ko naman naano yan, oh. Oh, oh sige.
Sakit na, sakit.
Oh, masakit pala eh. Ubutin mo, ubutin mo.
Sakit.
Lapit ka, tay.
Wala ka pa, hindi ka na.
<coughs>
Hindi ka na bahala.
Sige, sige. Ano ba nakasaad sa Biblia? Alam mo rin, hindi. Gusto mo sabihin ko sa'yo? Ha? Ang patayin kayo. Nagkakaintindihan. Wala akong pakialam sa maiiwan mo, no? Idadamay ko, damay na to lahat. Ha? Sige, baklasin mo lahat yan. Sige ba, baklasin mo lahat yan. Huwag mo kinaartehan. Ganyan talaga kayo eh, pag nahuhuli kayo eh. Sige, sige, sige.
Sige pa. Huwag kang naglalatin. Sige, huwag kang naglalatin. Sinasabi ko sa'yo. Ayusin mo yung Latin na yan. Iabot mo sa akin libro mo ngayon, ha? Iabot mo sa akin libro mo ngayon, ha? Ha? Ngayon mismo, ha? Ha? Sa spiritual, ha? Sige, baklasin mo, baklasin mo yan. Iabot mo sa akin libro mo, ha? Ha? Hmm. Iabot mo, ha? Oh. Gusto mo painitin ko ba to? Painitin ko ba to? Huwag na? Nagbabaga na? Ha? Nagbabaga na? Oh. Ayun lang, oh. Oh.
Ay, ang laki.
Oh, tanggal mo pala yan. Bakit hindi ba nasasaktan yung mga taong inaano nyo? Na? Hindi ba nasasaktan? O, nasasaktan pala eh. Tapos ngayon, nasasaktan ka. Papel lang yan, oh. Oh. Sige, sige. Baklasin mo yan. Iabot mo yung libro mo sa akin, ha? Para matapos yung problemang yan, ha? Ha? Nagkakaintindihan? Iabot mo, ha? O, sige, tapusin mo yan. Tapos iano ko yung palad ko, iabot mo sa akin. Sa spiritual tayo mag-ano. Susunugin ko yan. Sige pa. Sige pa. Sabi, marami na pinahirapan dito. Oo. May pinatay na to. Ayun. May pinatay na to.
Meron na yan. Meron na.
Marami na, oh.
Kapit-bahay lang ang pinatay niya.
Mm. Sige, sige. Tanggalin mo. O, ulitin ko, ha. Ayoko may mangyari kay tatay, lalo na sa pamilyang to, ha. Ibobote na kita. Total, ikinahon mo siya na nakabote. Gagawin ko din sa'yo, ha. Nagkakaintindihan? Pa paano ka harap sa ating amang dakila kung ganyan ang ginagawa nyo dito sa mundo? Pa paano? Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo na alam dahil nahiya ka. Ha? Eh sa ating Panginoon na kanyang anak, paano ka harap? Ganyan ginagawa nyo rito. Ha? Ba- bakit hindi lang kasi kayo pumarehas? Kumayod na mabuti, magtrabaho. Hindi yung bira kayo ng bira. Ha? Tanggalin mo lahat yan. O ulitin ko, ha? Pag ito namatay, patay din kayo. Ha? Ganun talaga, ha? Ha? Pero pasensyahan tayo sa gagawin ko sa'yo. Mahirap na eh. Baka balikan mo pa silang lahat dito. Humingi ng tawad.
Patawad.
Lakasan mo!
Patawad.
Sa kanila lahat, sa kanila lahat.
Patawad sa hindi lahat.
Hmm. Nanginginig ka na, oh.
Patawad.
Hmm. Gusto mo tirikan kita dito? Ha? Gusto mo? Sige pa.
Sige pa. Ang dami mong nilagay ah. Ilan ang ilang tao nila inano mo rito? Ilan? Ilan?
Hindi ko alam.
Hindi mo na alam?
<laughs> Hindi ko alam.
Ilan tao?
Hindi ko alam.
Sige, kunti na lang, kunti na lang. Tayo gumiginawa ka habang inano niya? Oh, okay. Pero basta by faith, manalangin tayo. Akong bahala sa lahat at pinapunta niyo na ako dito eh. Lalo na si tatay. Sige pa, sige pa. Kunti na lang. Pasensya tayo ay, kukulong na kita ha. Ganun talaga, no? Hindi mababalitaan na lang nila, no? Ha? Na ano? Namamamatay ka? Ah. Mm. Mm. Sige. Puh! Mm. Sige pa, sige pa. Kunti na lang, kunti na lang.
Wala na. Wala na yung lambot ko.
Sige pa.
Kanina, katanghali ko lang, tapos
Mm.
Lahat mo sa pamilya nito, kukunin na lahat, mawala na lahat.
kumakain ako. Bigla lang ako.
Lahat yan, kung sino man yung mga nalagyan sa pamamagitan nito, baklas yan, lahat. Sige pa, sige pa. Kaya lang, uh, mamaya mag-usap-usap tayo pagkatapos ito.
Paano, pa, paano pwede mangyari ito sa bayaw ko may utos?
Basta ayoko munang magsalita ng tapos tayo. Basta. Sige pa, kunti na lang. Ready mo na to tay. Kulong na natin to.
Araw-araw nagdadaan siya rito eh. Nagdaan.
Hmm, pasensya tayo ha. Ha? Amin na yung libro mo. Abot mo sa akin. Puh! Hipan mo lang muna tayo. Hipan mo lang. Hipan-hipan mo. Nasa loob na. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingaw ng basbas sa'yo, na ikulong ko ang gumagambala lahat-lahat sa pamilyang ito. San Ipratris, Akmek, Atal! Sara mo. Pangalan nito?
Kailan?
Lailani? Lailani, sa ngalan ni Jesus, balik. Tubig.
Sige. Pahinga ka muna na. Ah, shout out sa lahat. Andito ako. Ito, kung natatandaan nyo, nagpagamot sa akin ngayon, no, lumalaban na po. Ngayon, ang misyon niya talaga ang, ang dito sa kanyang lugar, sa Aliaga. Ang misyon niya, uh, alisin o makalabanin ng mga mangkukulam, mambabarang, palipadangin at mga engkanto. Si tatay po, nanggaling sa akin noon na nagpagamot, ngayon, no, tingnan nyo, ang laki pinagbago. Tumaba. Pangalawa, talagang lumalaban no siya. Ah, yun nga o, inaano natin. Shout out sa mga team Apo ng Brunei, mga manggagamot dyan na nabasbasan ko. Si Robin Capistrano, si ah, Pandacan, sa taga Pandacan, si Brother Rap, Brother Marvin at Brother Ken. Maraming salamat.